Sobrang mahal guys. Yung mga kahoy-kahoy. Wow. 399. Grabe ang tuyo nila. Sobrang laki. Ayun o, $30. Mas magaling sila gumawa ng tuyo guys. Ayun. $30 lang din. Pangit ng ano nila. Ng dilis. <laughs> Ay, joke lang. <laughs> Joke lang. Wala, sarap ng langka. Gusto kong bumili ng langka. Ayan o. Kaya lang, pag bumili ako na, maaamoy ng busing ko. Sabihin niya, ikaw lang kakain ng langka mo, ne. <laughs> Kasi lagi binibigyan ako ng pagkain eh. Hindi ko maitago yung langka. Kasi mabango. Ano kaya yung gulay namin? Here. Bili ako ng itlog dito guys. Salted. Hi, te. Mayat ko. Okay. $24. 500. Ito yung gusto nilang egg. <laughs> Japan. Japan ba yan? <laughs>
整啊！呢度賣新鮮雞嘅喺邊度啊？賣雞啊！
Sarap na lechon nila guys, oh. Ayan. Bibili tayo ng... Titingnan lang natin yung magkano. Wow! $25. Ang lalaki. Yun guys, oh. 25. Wait eh. Oh, 20. Ang laki, mayroon $20, 25. Pero, dami namin ulam sa bahay eh. Ito 20 din oh. Ang cute. Wow. Alam ko magkano yan guys. Magkano to? 32? 32 yat kan? Ang mahal. Hindi mahal, mura pala. <laughs> Sorry.
Laki na ano nila guys. Hindi na ako bibili ng tulingan. Nagsawa na ako sa kakain ng tulingan guys. Kung hindi tulingan, bangus. Oh, 60 yung ano nila, mayroon din sila. Alam nyo ba? Sobrang laki nito. Oh. Nangangagat kaya yun? <laughs> Nangangagat ba yun guys? Wow, meron sila nito guys. Oh. $48. $48 siya.
咩嚟啦？姐姐，
Nanginginig, nilalamig. <laughs> Nilalamig. Say up.
100蚊啦，哇，甩咗啊，甩咗啊！
$20 din yung tulingan nila dito. Pero ano eh, para siya hindi fresh. 15, 30, mura lang yung tulingan. Dati. Lah, mayroong palad. Palad guys, oh, palad. $15. Close yung bao. Yung pagong. Sarado sila. Bibili tayo ng manok. Ay, lalaki ng mga isda nila dito guys. Oh.
喂，嚟啦喂！
Hi, te! I'm here again! Bili tayo ng chicken leg. Lyongko.
兩個、三個啦，80。
Ano lyongko, te? <laughs> Wait, eh, holing. Holeng, liko.
啊，靚靚。
Ang sabaw yan, guys. Nagpahangin lang ako dun. $10.
Dito yung itlog nila medyo mahal. Mura doon sa binilhan ko. Dried, mga dried, dried. <laughs> Dried, dried. Dami nila. Ang lalaki ng mga bawang dito, guys. Ano? Bawang sa Pilipinas parang ano, laki ng bawang nila. Ayan, oh. Laki din ng sibuyas. Munggo, $6. Ito, guys. Preserve. Preserve. Preserve, anik-anik. Mimi! Hello, Mimi! Hi! How are you? Uy. Muntik na ako sinagot ng pusa ng I'm fine. I'm doing great. Labalagay, guys. Sarap nito. Lagyan ng karne. $12. Palya.
係咪要金包換？
Alit. Umsay, ite, umsay. Wow. Tuyo. Ay, saging. Oh, yung saging is $20. 22.